Jesse, hala.
Tama niyo na lang kuya yung motor!
Hala, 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 hala.
Pila yung pitrata. Kunin niyo na yung matanda.
Ayun na, nakaano na, okay na yan. Okay na yan.
Yan na lang, kung ano.
Oh, safe! Thanks God.
Dapat binidyo mo, hindi mo nilike. Dami yung ano nila Marlo. Nila Marlo.
Dapat nakuha na yan. Dapat nakuha na yung gulay. Hala! Yung kotse ni ano? Yung kotse ni ano, mi? Yung kotse ni pangalan nito, Batang Lapis. Ni ano, ayun na, oh, tingnan mo. Ayun na, oh. Yung kotse ni, ang pangalan nun? Yung kotse ni Lester, tingnan mo. Yung kotse ni Lester.
Wala ko pa naman sila dyan.
Wala pa naman si Lester. Wala na, nakakatak. Paano na, oh?
Oo, wala. Ayun oh. Dumating ko kuya.
Sabi mo si Bra, tawagin mo si Brian, baka may kamag-anak. Hala, yan na, oh, paano na?
Swerte ni kuya, may mga ano, ano, standby. Tingin ko na to si Kuya Good. Baka tulog pa sila kuya, eh, no? Tatay niya, yung ano ni Lester, yung tiyuhin. Hello, Bray. Bray. Bray, contact na si Lester sa tapat mo, tapat mo.
Yung kotse niya.
Sabihin niyo, tawagan yung nanay niyo ako yung dito.
Ano na, nakalutang na, pababa ng
Ang lakas ng baha.
Same thing. Sabi mo yung ano, tawagan yung nanay niya, yung kotse niya, naka ano na. Sobrang lakas ng ano, may inanod na rito na motor. Saka tao, yung ta, ano, na, na-save lang yung motor sa kanto. May mga tumulong, nakahiga na yung matanda.
Yung kotse ni Enteng, oh.
Nakahiga. Yung motor, oo.
Hindi, mahina naman.
Tawagan niyo muna yung nanay. Kasi yung ano niya, naka, yung nakaabalandra sa gitna, nakalutang, naka ano yung ano, basta nakalutang, tanaw rito, Bray. Sa malayo. Sabi mo nakalutang dito sa ano. Tawagan yung ano, pwedeng mag-drive sa ano.
Motor, motor po yung inanod.
Sige, sige, Bray. Kontakin niyo yung kontakin.
Yung kotse ni Lester, ah, sa dulo.
Nakasobra, nakasobra, Bray. Ang baha, Bray. Ang ganito na kumita sa ano namin. Sa oras sa labas. Alam mo, di ba, pag ano, malakas na? Oo. Ang taas, ang lakas talaga. May video, ah. May video ka. Gusto mo tawagan kita?
Sabihin mo, nagla-live ako.
Video ka. Nagla-live sa ate Jen mo, panoorin mo. Tawag ako ng ano, ng video.
Kawawa yung kotse ni Lester, oh.
Jay daw, kanina pa naka-standby sa ano, kanto dyan.
Sa court.
Oo, hindi siya makabal. Ano, kasi kahit dito, malakas yan eh. Yan, malakas yan. Oo, pero ito sa ano, sa ano. Bray, tignan mo yung kotse. Hindi kita yung kotse ni Enteng eh. Sa dulo.
Ayun na, oh, nasa may ano na.
Nakalutang ito. Nakakita mo ba?
Hindi ba ito na-zoom?
Hindi na susum ko eh.
<laughs>
Sa malayo, Bray, sobrang layo nga lang, di kita. Basta nasa gitna na yung ano niya, kotse. Sabihin mo, baka may makontak ka. Oh, yung tubig, umabot na rito. Oh. Meron dyan, Bray, kanina, ano, dalawang motor, ay isang motor, inaano dyan, kasama yung tao. Nasa gitna lang nila Kajong.
Wala. Dapat mapababa yan, katulad, katulad nung ginawa ni Kuya ano.
Tawagan mo na siya na. Sige, Bray, tawagan mo na. Ha. Yung kotse niyo, kita mo ba? Nasa gitna ng ano, kalsada.
Katulad nung ginawa ni Kuya Dodong, maganon yung kotse ni ano.
Paatras niya na lang sana. Sige, Bray, tawagan niyo. Ang lakas, oh.
Yes.
Meron dyan sa live sa ate dyan, mapanoorin mo yung motor niya nangyari.
Sobrang baha. Pero sa daanan lang naman namin to.
Sige, sige, ingat, ingat.
Yung baha sa daanan lang.
Ha? Hindi yung meron dyan.
Hindi kasi ma-zoom eh. Kung pwede lang ma-zoom, makikita yung ano, sasakyan.
Oo, mahirap. Maraming standby. Ano yan? Pag may sako yan, ano yun, nakalutang eh. Madali yun.
Madadala yan. Pag so, buti nga huminay nanay ulan eh.
Yung kanina nga yung motor, di ba, na natumba? Dala na, Wala na lang.
Wala, nakuha, nakuha.
Din kasi, sabay sa ano. Buti may mga tumulong. Kung walang tumulong, sabay siya doon. Tatlo yung tumulong eh. Ay, natago pa siya, ha?
Alam mo, lumalapit na yung kotse. Nasa may puno na, oh.
Hindi, may mga tao. May mga...
Da eh, paano kung hindi mabuksan? Dapat maano-ano yan.
Mabubuksan yun dito banda. Huwag mag-isa
Dapat katulad nung kay Kuya Dudong paatras. O kaya,
Paakas ko talaga. Kasi kung ba makaantar kasi
kas kaso una na puwit.
eh, ano talaga?
Eh kung hindi, eh kung hindi nga maano, mapaandar.
Kung basta kung hindi mapaandar, pati yung tao, ano?
Anong <laughs> ulam natin? Ano bang ulam gusto mo, Madam Tisay? Yung luto na o yung hilaw pa? <laughs> O, tinda namin. <laughs> Madam, pili ka na ng tinda namin, oh. <laughs> Madam, oh.
Ito ko kumuha mga po ano, ng puno.
Magpa-reserve ka na. Brian, hindi kita yung kotse ni Enteng pero palapit na.
Tignan mo dito, video mo rito.
Doon sa may punong malaki, Bri. Doon malapit yung ano. Eh, ayan, i- ano mo, tapos i-video mo. Bakit may flashlight pa?
Eh.
Ayan yung kotse ni ano, nakikita mo ba, Bri, sa live? Ayan na yung kotse ni Enteng, oh. Sa live ko inano, binidyohan ko yung ginuzum mo. Binidyohan ko yung ginuzum mo. Bri, nakita mo ba yung ano ni ano, Enteng? Bri, sinend ni Sir Jess. Oh, tibay ah. <laughs> Ang lakas oh. <laughs> Kaya. Ay, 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 niluluto pala ako. <laughs> Parang shit. Ay, kaka-live, may niluluto pala ako. <laughs> May niluluto pala ako. <laughs> Sunog na. Ano? Ang dilim.
Yung kay Enteng. Ay, nako, palakas ng palakas yung ulan. Aagusin talaga yan. Aagusin yan. <laughs> Kae! Ang dilim. Humina na nga yung ano, oh. Tingnan mo, hindi na ganun kalakas. Hindi katulad kanina. Humina na.
Grabe dun, oh, sila, lakas no.
Wala.
Malakas na.
Humina na. Kasi, hindi.
Malakas yan, malakas.
Kasi tingnan mo, makikita mo doon na hindi ganun ka ano.
Dito yan, pag umangat na naman dito. Yan dumadari. Pero pag umaangat dito, yan yung malakas. Pag umangat dito sa pagkakali, umaangat na.
Yes, nasunog po yung niluluto ko kakalive. <laughs> Hindi na makita yung ano, hindi na makita yung motor ni Lester. Madilim.